Nito lamang mga nakaraang buwan ay kumalat sa social media ang isang pangyayari na kinasangkutan ng dalawang sikat na personalidad. Matapos na mabaril ng sikat na Cebuano songwriter at rapper na si Range nine nine nine, ang sikat din at kilalang M M A fighter sa Amerika na si Michael George Ritchie.
Isang kilalang rapper sa Cebu City matapos mamaril ng nakaalitang foreigner. Depensa ng sospek nanghipo raw ang dayuhan.
Maraming mga haka-haka at opinyon ang lumabas sa social media. Maraming pumanig kay Rage nine nine nine, lalo na ang kanyang mga tagahanga. Subalit marami din naman ang nagalit na mga kakilala at tagahanga din ni Michael George Ritchie. Ano nga ba ang nangyari sa pagitan ng dalawang panig na ikinasawi ng buhay ng American M M A fighter?
Bago ko po ipagpatuloy ang ating kwento, sa mga bago po sa channel ko at nais sa mga ganitong klase ng kwento ng krimen na nangyayari sa loob at labas ng ating bansa ay maaari pong pakipindot ang ating subscribe button at notification bell para ma-notify kayo pag may mga bago tayong upload na videos.
March seventeen, twenty twenty-four ng umaga nang matanggap ng pulis ng Cebu City ang report tungkol sa isang pamamaril na nangyari sa labas ng isang bar sa vicinity ng Waterfront Hotel sa Barangay Lahug, Cebu City. Base sa report, ay nabaril ng sikat na rapper na si Jed Andrew Salera aka Range nine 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 ang isang foreigner na kinilalang si Michael George Ritchie matapos ang mainit na pagtatalo. Nagtamo si Michael ng tama ng bala ng baril at agad na sinugod sa malapit na pagamutan. Makalipas ang apat na oras ay agad ding naaresto ng mga pulis ang tinurong suspect na si Rage nine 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 at dinala sa Mabolo Police Station. Nakuha mula sa kanya ang isang kalibre kuwarenta y singko na baril na kargado pa ng bala. Agad din naman itong inamin ang nagawa. Base sa kanyang sinumpaang salaysay, nasa bar sila ng mga kaibigan noong madaling araw ng March seventeen, twenty twenty-four. Parehong bar kung nasaan si Michael George Ritchie. Ayon kay Jed, nang tumagal ay nalasing na ito at nagsimulang maging makulit. Ilang beses pa umano nitong nilapitan at sinubukang kausapin ang ilang mga kasama nilang kababaihan. Mas lalo pa nga umano siyang nagalit nang hawakan nito ang maselang bahagi ng katawan ng isa sa kanila. Kaya naman nagkaroon ng mainit na pagtatalo sa loob ng bar. Nang mapansin ng mga bouncer ang pagkakaroon ng tensyon, ay agad naman silang namagitan at inilabas na lamang si Michael sa bar para iiwas sa gulo. Paglabas ng bar ayon kay Jed, ay muling nakita ng kanyang mga kaibigan si Michael at hindi pa ito umalis na lalo umanong nagpainit ng kanyang ulo, kaya niya ito pinaril. Bagamat inamin ni Jed ang kasalanan, ay nagsagawa ang mga pulis ng Mabolo Station ng investigasyon.
Sir niya, gibastos na niya among mga ubang kauban nga babae niya. Mao na to sir, nabastos siya. Mao to nabuhat sir kay kana namasto siya kay Kana namasto siya, namasto siya.
Nang mga oras na yon ay nasa critical na kondisyon si Michael kaya naman hindi nila ito makunan ng statement. Muli silang bumalik sa bar para magsagawa ng investigation. Ayon sa mga bouncer sa loob ng bar ay totoo na nagkaroon ng misunderstanding ang grupo ni Jed at Michael sa loob ng bar. Subalit agad din nila itong naawat. At para hindi lumaki ang gulo ay pinakiusapan nila si Michael na umalis na lamang. Pumayag naman ang foreigner at maayos na lumabas ng bar. Sa labas ng bar, base sa kuha ng C C T V, ay nakita si Michael na nilapitan ng grupo ng mga kalalakihan at kinausap ng mga ito, hindi kasama sa grupo si Jed. Maya-maya pa ay makikita na ang pagdating ng blue na S U V. Dito na sinipa ng isang lalaki si Michael. Hindi naman ito lumaban at sa halip ay umatras para iwasan ng grupo. Sa pag-atras nito ay napalapit ito sa sasakyan na noon ay minamaneho ni Jed. Tila nakipag-usap pa ito bago umatras muli ang sasakyan at tangka pa ngang babanggain ng biktima. Subalit nakaiwas ito. Pagtapat nito sa passenger area ay bumaba si Jed sa kotse at dito na nito pinaputukan ang walang kalaban-laban na biktima. Nang mabaril ay muli itong sumakay sa sasakyan at mabilis na nilisan ang lugar. Agad namang nakatawag ng ambulance at pulis sa mga concerned citizens na nasa area. Kaya mabilis na dumating ang medics na nagdala sa duguang si Michael sa Cebu City Medical Center. Nagtamo ito ng tama ng bala ng baril sa kanyang braso at hita. Bagamat naging mabilis ang ginawang response ng mga medics, makalipas ang dalawang araw sa loob ng I C U, ay binawian ng buhay si Michael noong March nineteen, twenty twenty-four. Noong una ay sinampahan lamang si Jed ng kasong illegal possession of firearms dahil walang lisensya ang kanyang baril at tangkang pagpatay. Subalit nang bawian ng buhay si Michael ay binago ito at, at sa halip, si Jed Andrew Salera aka Range nine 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 ay sinampahan ng kasong pagpatay sa Prosecutor's Office ng Cebu. Ang lalaki naman na nakitang sumipa at nanakit kay Michael sa C C T V camera ay agad ding inimbestigahan. Ayon kay Jed, matapos ang nagawa ay nagtungo siya sa bahay ng kanyang manager, kung saan ay nagpatulong siya para sumuko sa mga pulis. Bagamat sinabi niya na nagsisisi siya sa kanyang nagawa ay nanindigan si Jed na ginawa niya lamang iyon para ipagtanggol ang mga kaibigan. Bagay na hindi pinaniwalaan ng prosecutor. Ayon sa kanila ay taliwas ito sa mga ebidensya na nakalap ng mga imbestigador. Isang video na kuha mula sa loob ng bar ay makikita na normal lamang na nakikipag-inuman at nakikipagkwentuhan si Michael sa mga kasama. Kitang-kita din sa kuha ng C C T V na bagamat may kasanayan ito sa martial art ay hindi ito lumaban sa mga kabataan, maging nang sipain siya ng isang lalaki na kaibigan ni Jed. Wala din itong armas at hindi man lamang nagawang ipagtanggol kanyang sarili.
At kung totoo man na nagawa nitong bastusin ang kaibigan ni Jed na babae sa loob ng bar katulad ng sinasabi nito, ay kalabisan ang ginawa niyang pamamaril sa biktima, gayong nasa labas na ito ng bar kung saan ay sinundan pa ito ng grupo. Si Michael George Ritchie, isang sikat na M M A fighter na nagmula sa Alabama. Dati itong U S Army at naglingkod sa Sandatahang Lakas ng Amerika. Una na itong ikinasal sa asawang Thai national, kung saan ito nagkaanak. Subalit sa hindi sinabing kadahilanan ay nag-divorce ang mag-asawa. At nakuha ni Michael ang custody sa kanilang anak. Nasa Pilipinas si Michael dahil sa nobyang Filipina na si Tisay Fuentes. Marami ang nalungkot sa pagkamatay nito, lalo na ang kanyang pamilya at mga kaibigan. Ayon sa kanila ay napakabuti nitong tao at wala itong record ng kahit na anong paglabag sa batas. Hindi rin sila naniniwala na magagawa nitong mambastos ng kababaihan dahil malaki ang respeto umano ni Michael sa mga babae, lalo na at may kapatid itong babae. Sa isang interview sa media ay ikinuwento nito kung paano naging mabuting kapatid si Michael sa kanila at kung gaano sila ka-proud dito. Maging ang mga kasamahan ni Michael sa athlete ay nagbigay din ng saloobin at inilarawan nila ito ng mabuting tao. Sa katunayan, ay isa ito sa mga nagbuo ng kauna-unaang Jiu-Jitsu Leagues Professional Grappling Federation sa Las Vegas. Palagi rin itong nagvo-volunteer at tumutulong sa mga tao na naaapektuhan ng mga kalamidad. Tumutulong ito sa mga tao gamit ang sarili nitong pera. At muli din nilang tinuligsa ang alegasyon na magagawa nitong mambastos ng kababaihan. Ayon sa kanila, bagamat may kasanayan sa martial art ay hindi rin ito napapasama sa mga kaguluhan, maliban sa loob ng ring habang nasa kompetisyon. Si Jed Andrew Salera naman ay pinanganak noong February six, nineteen eighty-eight sa Cebu. Bata pa lang ay mahilig na itong kumanta, lalo na nga ang pagrarap. Nang magtagal ay nakilala ito lalo na sa Cebu at malimit itong maging panauhin sa mga okasyon. May nagawa na rin itong sariling album. Ang kanyang YouTube, TikTok at Facebook ay nakakuha na rin ng thousands and millions ng mga subscribers at followers. Marami ang humanga kay Jed o Range nine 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 dahil sa kakaibang talento nito sa musika. Dahil sa kasikatan ay maraming kaibigan si Jed at malimit din itong makita sa mga bar sa Cebu. Matapos ang mahabang deliberation ay official na itong sinampahan ng kasong pagpatay kay Michael George Ritchie. Mula sa Mabolo Police Station, kung saan siya nanatili ng twenty-one days, ay inilipat siya ng Cebu City Jail noong April twenty twenty-four, kung saan ito hihintayin ang mga pagdinig ng kaso.
Bago umalis sa Mabolo Police Station ay nagtrending pa ang madamdaming pagbisita sa kanya ng kasintahan na inalayan niya ng kantang Lodi na ginawa niya habang nasa loob ng kulungan. Sa kanyang pag-alis doon ay naging emotional din ang mga bilanggo na nakasama niya doon ng twenty-one days. Ayon sa kanila ay mabuting tao si Jed at pantay ang pagtingin nito sa kanilang lahat. Ang mga pagkain na kinakain nito ay pinagsasaluhan nilang lahat kaya naman nalungkot sila sa pag-alis nito. Habang nasa Cebu City Jail ay muling umingay ang pangalan ni Rage nine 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 noong May twenty twenty-four. Matapos na mag-trending ang kanyang kantang Ayaw Usiki na ginawa niya sa loob ng kulungan. Naging kontrobersyal ang nasabing video dahil mabilis itong kumalat sa social media gayong nasa loob ito ng selda. Ayon naman sa pamunuan ng Cebu City Jail, ang nasabing kanta at video ay ginawa umano bilang entry sa D I L G Regional Songwriting Competition Music Video Contest at nasa ilalim ng pangangasiwa ng B J M P, bagamat hindi rin nila alam kung paano nag-leak ang video sa publiko. Sa ngayon ay nasa loob ng Cebu City Jail si Jed Andrew Salera at naghihintay ng paglilitis. Bagamat nagsisisi na siya sa kanyang nagawa ay kailangan niya pa rin itong pagbayaran sa batas. Naulila naman ni Michael George Ritchie ang kanyang maliliit pang mga anak. Naniniwala ang kanyang pamilya na makakamit nila ang hustisya. Sadya ngang ang labis na kalasingan ay nagdadala sa isang tao sa kapahamakan, lalo na kung labis na mainitin ang ulo at nagpapadala sa bugso ng galit at emosyon. Sa isang pagkakamali ay natuldukan ang maganda na sanang takbo ng buhay ni Jed Andrew Salera aka Range nine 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 sa mundo ng musika.
Sana po ay nagustuhan niyo ang isa na namang kwento na akin pong ibinahagi. Marami pong salamat sa inyong patuloy na pagtangkilik sa akin pong mga videos. Huwag niyo pong kalimutang mag-iwan ng inyong saloobin at suggestion sa atin pong comment section. Thank you so much po and see you on my next video.